Guys, tingnan natin. Ayan, hindi pa siya masyadong ano. Ito. Hindi pa rin. Ito, lipat. Sarap naman ng isda. Ay, sarap guys. Ayan. Tapos, after this, mag-ano ako, mag-init ako ng inununan, yung paksiw ba. Pagkatapos nito, paksiw na naman. Pero naluto ko na yung kagabi. Ulitin ko na lang ngayon. Okay? Ayan, luto na siya guys. Luto na yung isang side at saka yung kabila. So, ayan. Kulang pa. Kulang pa ako. So, ayan, natin guys. Luto na yan. Ayan. Okay. Ayan, sarap ng pinirito. Guys, ayan na ang ating isda. Tapos ko na maprito. Ready for baon na. So, magbaon ako nito kahit isa lang. Para malibre na yung pan paniudto ko guys. Thank you for watching and have a blessed morning, Wednesday morning. Ayan guys, uh, brown na siya. Nabalik ko na yung dalawa. So ito naman ang sa kabilang side. Okay, so hindi pa siya masyado yung so yan na. So wait natin yan guys. Tapos ayan, naglalaba na ako. Yan, washing sa aking uniform. Mm, yan. Isa lang guys, pero ano, maraming dumi. Kusot-kusot muna. Here, medyo mainit na ang kaldero. So, ilagay na natin ang ating hiniwa na bulis na isda. Okay, ayan. Init na guys. So, okay. Lami ni siyang isda kay presko kani siya guys pagkapalit na ako ba gabi.
Pwede sa ko magbaon ani ron guys para di na lang ko mopalit dito pagkaon sa eskwelahan. Kay mahal na kaayo ang mga sudan ron guys. Grabe ka mahal. So magbaon lang ko ani para save save ta. Ay maghinayos na lang sa guys para maka-budget, maka-save. So magbaon lang ko og pagkaon para paniudto. Guys, while waiting nga maluto ang atong isda, maghinay-hinay sa lang ko kuso-kuso sa akong uniform guys. Ayan. Ano tayo mga uniform para isulot ugma kay wash and wear lang ta ani guys, kay usa man usa lang may akong uniform. So labhan ron mauga, sulot sa ugma. So let's wait guys nga maluto ang atong fried fish. So kuso-kuso muna. Here, medyo mainit na ang kaldero. So ilagay na natin ang ating hiniwa na bulis na isda. Okay, ayan. Init na guys. So, okay. Lami ni siyang isda kay presko kay siya guys pagkapalit na ako ba gabi. Pwede sa ko magbaon ani ron guys para di na lang ko mopalit dito pagkaon sa eskwelahan. Kay mahal na kaayo ang mga sudan ron guys. Grabe ka mahal. So magbaon lang ko ani para save save ta. Ay maghinayos na lang sa guys para maka-budget, maka-save. So magbaon lang ko og pagkaon para paniudto. Guys, while waiting nga maluto ang atong isda, maghinay-hinay sa lang ko kuso-kuso sa akong uniform guys. Ayan. Ano tayo mga uniform para isulot ugma kay wash and wear lang ta ani guys, kay usa man usa lang may akong uniform. So labhan ron mauga, sulot sa ugma. So let's wait guys nga maluto ang atong fried fish. So kuso-kuso muna.